It's a beautiful day once again, mga kapatid. So kagabi nga ay nag-upload tayo ng video about dito sa isang Eurasian tree sparrow na pinaampon sa atin. So dito nga ay nagtanong ako sa kanya kung saan niya nga ba talaga nakuha ang ibon na to. At sabi niya habang naglalaro daw sila sa isang basketball court, bigla daw itong nahulog mula sa pugad. At base sa pag-oobserba ko dito sa inakay na to, masasabi ko ngang malapit na nga talaga siyang lumipad. Siguro sinubukang lumipad ng inakay na to, pero hindi niya pa naestima ang limitasyon ng kanyang lakas. Sa totoo lang, ayaw ko talaga sanang alagaan ang inakay na to. Dahil alam ko na mahihirapan talaga ako ng husto sa pag-aalaga nito, lalong-lalo na sa pagpapakain. Pero no choice na tayo dahil tayo ang pinagkatiwalaan na alagaan ang inakay na to. Kaya dito ay dinala ko na kaagad siya sa bahay namin at isinilid dito sa temporaryo niyang kulungan. At dahil wala pa siyang sariling kulungan, kaya dito ko muna siya isisilid sa temporaryong kulungan ni Mia. At nung pinasok ko na ang maliit na inakay na to sa loob ng kulungan ni Mia, magkahalong kaba at takot ang naramdaman ko dahil baka saktan ni Mia ang maliit na inakay na ito. Kaya halos kalahating oras akong nagbantay sa kanilang dalawa para masecured ko talaga na hindi siya sasaktan ni Mia. Kaya laking tuwa ko na makita ko na mabait naman pala talaga itong si Mia. Kaya kinabukasan ay tiningnan ko kaagad ang sitwasyon nilang dalawa. So far so good naman, eh wala namang nangyaring masama sa inakay ng Eurasian tree sparrow. Uy mga kapatid, muntik ko na makalimutan. Pwede ba kayo mag-suggest ng pangalan na pwede nating itawag dito sa inakay na to? Comment lang kayo sa comment section down below at pipiliin ko kung alin ang pinakamagandang pangalan na pwede nating itawag sa inakay na ito. At dito nga ay nag-prepare na kaagad ako ng ipapachibog ko sa kanya ngayong umaga. Simple lang ang ingredients natin mga kapatid. Naglagay lang ako dito ng kaunting kanin, kaunting feeds, at tubig. At hinalo-halo ko lang ito hanggang sa maging ganito na ang kanyang itsura. Dito ay gumamit muna ako ng syringe dahil alam kong mahihirapan pa akong pangangahin ito ng kusa. At nung sinubukan ko na siyang pakainin, talagang nahirapan talaga ako ng husto. Dahil kailangan ko pa talagang sapilitang bukahin ng kanyang maliit na bibig para lang makapasok ang dulo ng syringe. At ang mas malala pa ay niluluwa niya talaga ang pagkain na pinapakain ko sa kanya. Pero okay lang dahil parte naman ito ng proseso. It takes three to four days bago siya maka-fully adapt sa kanyang bagong pamamaraan ng pagkain. So hanggang dito na lang yung video natin mga kapatid. See you next update.